Kamusta po kayo? Magandang gabi po sa ating lahat. Nandito pits ni uh, Attorney Vic Rodriguez. Kung sagin natin dito yung kanyang uh, talumpati na ito. Nakakatuwa nga ito eh, uh, kasi yung bungad niya rito, yung uh, meaning pala daw ng akap ay uh, ang kapal ng, uh, ng aming pitaka. <laughs> Matindi, no? Yun daw ang ano eh, yun ang meaning ng akap para sa mga ano, yung uh, mula sa mga politiko. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez. So, sundan niyo po at panoorin natin ang kabuuan ng kanyang uh, talumpati na ito na kung saan ay uh, nasa U S siya ngayon para sa isang uh, pagtitipon na isinagawa doon ni uh, Maharlika. Si Maharlika ang nag-organize ng ano na to eh, ng uh, pagkaroon uh, ng uh, uh, kunting uh, bonding sa mga Pilipino kasama si uh, Attorney Vic Rodriguez. Sundan niyo po at panoorin ang video na ito.
Ang ibig sabihin pala ng akap sa mga politikong yan, ang kakapal ng aming pitaka. Buti sana kung merong batas na kapag ka presidente ka, lahat ng inutang mo during your term, babayaran mo. Pagka hindi mo ginastos para sa benepisyo ng mamamayang Pilipino. Subalit walang ganun eh. Walang pakundangan yung pag-utang. Mali na yung kanilang budgeting, mali na yung programming, mali na yung financial planning. Imbis na palakasin mo at patatagin ang ating healthcare, ang ating health insurance sa Pilipinas, pinapatay nilang dahan-dahan, pinahihina. Kinuhaan ng sixty billion and for this year, zero funding ang nakuha ng PhilHealth. At pag naamyendahan na natin ang plunder law, itutulak ko ang pagbabalik ng death penalty sa lahat na magnanakaw sa gobyerno. Pagka ikay nagsasabi ng totoo, contempt. Pero pag ikaw ang nagnanakaw sa gobyerno, kinakailangan ang tawag sa iyo, Your Honor and Honorable. During our planning, kinakailangan yung economy ng Republika ng Pilipinas, kagaya ng ekonomiya ng maraming bansa, should be focused on how to get out of that pandemic economy. Bagsak ang ekonomiya, <clears throat> maraming nawala ng trabaho, at maraming hanap buhay ang nagsara, maraming hanap buhay ang nag-downsize. So the priority really was how to get out of that doldrum, how to get out of that pandemic economy. Yun ang focus. Ekonomiya, kaya nga ang sabi niya doon sa kanyang magagandang pananalita, jobs, jobs, jobs. Trabaho, trabaho, trabaho. Because we have to bring back the economy in shape.
Sapagkat walang pera ang tao, doon na uso yung ayuda eh. Pero nung panahon na yun, merong dahilan bakit tayo magbigay ng ayuda. And we'll go back and tackle that, including the unconstitutional twenty twenty-five budget of your beloved country, the Republic of the Philippines. Subalit iba ho yung nangyari. Ang kampanya, ang plataforma ay unity at continuity. Bagamat merong nagaganap na malaking uh, pagkilos ngayon sa Pilipinas na ang tema ay unity, we support them sa kanilang panawagang pagkakaisa. We support them sa kanilang pananaw, panawagan ng kapayapaan. But yung unity and peace, kaya akibat po niyan dapat ay hustisya. Hindi pe pwedeng peace, hindi pe pwedeng unity. Kalilimutan na natin yung trilyong pisong korupsyong nagaganap sa ating bansa. Hindi natin pwedeng kalimutan yung bilyong-bilyong piso na ninanakaw ng mga tiwali sa gobyerno sa ilalim ng Administrasyon Marcos araw-araw. Hindi natin pe pwedeng walisin lamang na kapayapaan, pagkakaisa. Kapayapaan at pagkakaisa, subalit dapat may pananagutan. Dapat may managot at dapat itigil ang korupsyon. Ang Hakbang ng Maisug, ito po'y nailunsad, I believe, January twenty-eighth of twenty twenty-four. At uh, patuloy po ang pagmarcha at paglakad ng Hakbang ng Maisug. At ang panawagan ng Hakbang ng Maisug, the core advocacies are transparency, accountability, peace. Yes, you hear me right, peace and security. We have been talking about peace as early as January of twenty twenty-four, when President Duterte noticed na mali na yata yung pagpihit ng administrasyon ni Bongbong Marcos at na tila napupunta tayo sa isang palalang-palalang sitwasyon dyan sa usapin ng South China Sea. So as early as January of twenty twenty-four, sumisigaw na po ng kapayapaan ang Hakbang ng Maisug. Subalit sa pagsigaw na yan, sumisigaw din po ng transparency. Sumisigaw din po ng accountability. And we join our sisters and brothers back home sa kanilang ginagawang pagkilos, humihingi ng pagkakaisa at kapayapaan. Subalit, huwag natin kalilimutan yung pananagutan. Kinakailangan may managot sa araw-araw na pagnanakaw ng bilyong piso mula sa kaban ng Pilipino, mula sa ating mga Pilipino.
At yung atin hong, uh, I know you're very familiar, yung mga nagiging mainit na usapin sa atin, yung twenty twenty-five budget. Unconstitutional po yun sapagkat higit na malaki ang ibinigay na pondo para sa public works kung ihahambing mo sa nakuha ng Department of Education. Ginagawa nila ng paraan, rineremedyohan, pinalabas <clears throat> na higit na malaking pondo na ang Department of Education kung ihahambing mo sa public works. Subalit po, yon ay isa na namang tahasan, lantaran at garapalang pangbubudol. Pag hinimay ninyo yung G A A, yung General Appropriations Act o yung budget for, for twenty twenty-five for this year, hindi totoong malaki ang budget ng Department of Education. Higit na malaki ang budget na ibinigay pa rin nila sa public works. Yung binito ni Bongbong Marcos, ang binito po niya wala. Hangin ang kanyang binito. Hangin ang kanyang binito. Sapagkat ang binito niya ay yung mga hindi naman kabito-bito, yung unprogrammed appropriation. Para malaman ninyo, sapagkat importante na sinasabi nga kasi na ang Pilipinas daw eh dun sa ang mga nagmamahal sa Pilipinas ay dapat na sa Pilipinas. Doon sila nagkakamali. Sabi ko nga ako kagabi sa interview ni Binibining Maharlika, yung mga nagsasabi niyan, eh marami yung Pilipinong nasa Pilipinas pero walang ginagawa kundi nakawan ng gobyerno. Buti pa yung mga Pilipinas dito sa Estados Unidos, puro ang pagmamahal sa kapwa nila Pilipino. Puro ang inyong pagmamahal sa ating bansang Pilipinas. So yung na-veto po ay yung unprogrammed appropriation. Ano ba yung unprogrammed appropriation? I will try to simplify the explanation so that everybody can relate. Pagka kayo ho, kahit dito sa Estados Unidos, magaganda na ang inyong estado, magaganda na ang inyong buhay, nagbabudget pa rin kayo. Kung ang budget nyo sa isang buwan, halimbawa ay one thousand U S dollars, hindi pe pwedeng lumagpas dyan ang gastusin ninyo dahil you have to touch on your reserve. Gagalawin mo yung savings mo na gagamitin mo sana in cases of emergency, wag naman, or in cases of another round, wag din naman ang pandemic ang bumisita sa buong mundo. Ang Pilipinas, oh, ang budget nila higit pa sa kinikita ng gobyerno. Ang budget po for twenty twenty-five ay six point three two trillion pesos. Subalit ang total revenue collected, yung hawak na pera, parang kagaya ninyo, ay four point seven something trillion lamang. So kulang.
Paano mo ngayon pupunuan yung six point three two trillion pesos na budget? Mangungutang ka. Mangungutang ka. At pag nangutang ka, cost of money yan eh. May cost of borrowing. Babayaran mo yan with interest. At habang tayo ay nag-uusap ngayon dito sa California, ang, ang buong pagkakautang ng ating bansa ay seventeen trillion pesos na. seventeen trillion pesos. Nung siya ay umupo bilang Pangulo, nalalaman ko ito noong twenty twenty-two, ito ay around uh, twelve point something trillion. Wala pang tatlong taon, ito ay seventeen trillion na. Limang trilyong piso ang naiutang. Buti sana kung nararamdaman ng mga Pilipino back home. Buti sana kung nararamdaman sa infrastruktura. Buti sana kung nararamdaman sa healthcare. Subalit wala, walang nararamdaman. Kaya nga yung pinagbibida nilang five hundred billion pesos worth of flood control programs, finact-check sila ng nature, bumaha. Nasaan yung flood control programs? Nasaan yung five hundred billion pesos flood control funds? Paano na yung buhay ng inosenteng Pilipino, dalawang daan, higit kumulang, yung namatay doon sa baha sa Bicol? Paano na yun? Paano na sila? Hahayaan lang ba natin na magpatuloy yung ganitong uri ng pambubudol at ganitong uri ng pagnanakaw under the Marcos administration? Yun yung sinasabi natin, ayos tayo magkabati-bati. Yun ang kinakailangan ng bansa natin para umunlad. Subalit dapat may pananagutan. Hindi libre yung pagnanakaw sa pera ng Pilipino. Hindi libre yung buhay ng dalawang daan Pilipinong inosente na namatay dahil ninakaw yung flood control funds. And going back to the budget, ang vinito nila yung luho ng iilan. Pero hindi naman kasi magagastos yun eh. Unprogrammed nga, meaning walang pera para doon. Standby program lang yun. Pag nagkapera o pag nagkautang ng panibago, at saka lamang mai-implement. So anong vinito mo? Dapat ang binito niya, yung luho, yung kapritsyo, yung korupsyon ng mga mambabatas na itinago nila doon sa tinatawag na ayuda. Yung ayuda, ang ayuda ho kasi sa ating bansa, dalawang klase. Meron dyan yung uh, conditional cash transfer, yung four P's. Pwede nang ituloy muna yan pansamantala dahil talagang pantawid yan. Uh, pero ang kondisyon yan, kinakailangan yung mga anak ng recipient ay nasa eskwela. Kinakailangan nag-aaral. Kinakailangan binibigyan ng bakuna at kinakailangan dinadala sa hospitals, government hospitals, or health centers para masiguro yung nutrisyon at kalusugan. Yung isa naman, yung ayudang version Ni Marcos at ni Martin Romualdez, ito yung unconditional cash transfer. Dito ang binibigyan yung kanilang mga political leaders so that they can perpetuate themselves in power beyond even the term. So makikita natin tuloy-tuloy lang itong araw-araw na pagbibigay ng ayuda na wala namang direksyon at wala namang katuturan. Hindi uunlad ang Pilipinas sa ayuda. Kung karamihan nga sa inyo, and I know all of you have your own story to, uh, uh, beautiful story to share. Yung iba nagsimula dito sa mababang trabaho, nagsipag, nagpunyagi at hanggang naging stable na. Bakit sa atin hindi natin encourage ang ganon? Bakit sa atin mas binibigyan natin halaga yung standby sa kanto? Papipilahin mo, bibigyan mo ng ayuda. Bakit hindi natin sila turuan magtrabaho? Kahit sa banal na kasulatan, di ba yan ang kabilin-bilinan? Turuan mo silang mangisda, huwag mo silang bigyan, bigyan lamang ng isda. Sapagkat gagawin mong tamad ang mga Pilipino. Yan ang ginagawa ng Marcos administration sa kanilang ayuda. Walang isang tao, walang isang pamilya ang kayang humarap sa inyo at iproklamat sabihin na bumuti ang kanyang buhay, napaunlad niya ang kanyang pamilya dahil sa ayuda. Wala kahit isa. Sapagkat maling public investment ito. Samantalang sige ang bigay ng ayuda, binawasan ng budget ang Department of Education. Tinanggalan ng twelve billion. Maling-mali ito, instead on investing on our human capital, instead on investing on our youth, binawasan pa ng twelve billion pesos. Bakit? Kinakailangan nilang isustain yung kanilang pagbibigay ng ayuda na mas kilala sa Pilipinas bilang legalized vote buying at ang tinatago sa pangalan ng AKAP. Yung AKAP, magandang salita yung AKAP, yapos AKAP, hindi ba pagmamahal. Subalit ang AKAP, ang sabi ng isang uh, matinong politiko doon sa atin, ang ibig sabihin pala ng AKAP sa mga politikong yan, ang kakapal ng aming pitaka. Ang kumakapal yung pitaka nila pero hindi bumubuti ang buhay ng sambayanang Pilipino. So dito natin makikita, at bukod dyan, para lang alam ninyo, yung P D I C, I know all of you are uh, mga bank members kayo ng uh, United States uh, uh, community. May mga bangko kayo. Yung atin, yung P D I C, yung Philippine Deposit Insurance Corporation. Even the P D I C was not spared. Kinakailangan yan, meron tamang sapat na liquidity ratio. Para kung sakaling magkaroon ng, uh, ng global crisis, wag naman, kagaya Gaya ng financial crisis noong nineteen ninety-seven at yung uh, economic crisis noong two thousand eight, eh merong sapat na pera ang P D I C para garantiyahan yung maximum insurance ng five hundred thousand pesos per depositor. Yung five hundred thousand pesos insurance, ang target lang naman po niyan talaga ay yung mga maliliit at uh, middle uh, size depositor. Yung malalaki, they will survive kahit magkaroon ng problema ang ating financial or banking institution. Ang ginagarantiyahan pa primarily ng P D I C, yung mga maliliit na depositor. That is why meron silang kinakailangang liquidity ratio para tugunan yung kanilang maximum uh, guarantee na five hundred thousand pesos per depositor. Pati ang P D I C, kinuhaan ng Marcos administration ng one hundred seventeen billion pesos. one hundred seventeen billion pesos. Para saan gagamitin? Para pondohan yung kanilang unprogrammed appropriation, yung kanilang luho, yung kanilang kapritsyo, yung kanilang pork barrel. Sinangkalang yung pondo ng P D I C at yung garantiya ng mga small-time depositors na five hundred thousand pesos para unahin yung korupsyon, kapritsyo at luho ng mga mambabatas. Nasaan ang katarungan dyan? Nasaan ang tamang pag-iisip dyan? Bukod pa yan, doon sa sixty billion pesos ng PhilHealth na kinuha. At bukod pa rin yan, doon sa twenty-five billion pesos ng D B P at fifty billion pesos ng Land Bank na kinuha at inilagak doon sa non-performing Maharlika Investment Fund, yung pinagyayabang na Sovereign Wealth Fund. Maganda yung ideya na magkaroon tayo ng Sovereign Wealth Fund. Subalit, first things first. Hindi pe pwede mong unahin tumakbo yung kartela bago sa kabayo. Sinong hihila ng kartela? Kinakailangan muna yung kabayo. Ibig ko sabihin, wala nga tayong pera eh. At nagsasabi ka ng Sovereign Wealth Fund, anong papalaguin mo? Wala ka ngang pera. Ulitin ko para lalo ninyong maintindihan, sa inyong sariling pamamahay, kinakailangan muna ng revenue or wealth generation. Kinakailangan muna magkaroon tayo ng pera bago tayo makapag-isip ng investment, bago tayo makapag-isip ng placement, bago tayo makapag-isip ng time deposit. Eh ano ilalagay mo sa time deposit? Zero nga yung account mo. Utang ka nga ng utang. Yan yung malaking kalokohan sa ginawa nilang Sovereign Wealth Fund. Wala nang pera ang Pilipinas. Pruweba, every year, deficit ang national government. Deficit in the negative, in the red. And proof again, we keep on borrowing.
Yun, inyo pong uh, napanood muli ang uh, binahagi nating video, at kung magustuhan mo ang video na ito, paki-like na rin at paki-share at para marami po ang mapanood ng ating video.
Hanggang sa muli po, maraming salamat sa panonood ninyo. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.